Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon pong araw ay napakagandang ating matutunghayan na salita ng Diyos. Ito po ay patungkol sa isang byuda na namatay na anak. At makikita natin kung papaano ang mangyayari sa kanila at anong ginawa ng Panginoon. Ngunit may isa kong tanong. Kayo ba'y nawala na rin ng mahal sa buhay? At anong nangyari? Anong ginawa ng Diyos? Tara na sa landas ng pag-asa. Ako po si Mayat Salvedia at ako po'y nagagalak sa araw na ito dahil ito ay isang araw ng na pinagpala tayong lahat. Araw-araw ay may biyayang ang Diyos ay binibigay sa atin. At unang-unang biyaya na binibigay niya ay ang kanyang salita, ang kanyang mabuting balita. At ito ngayon, balita na ating pakikinggan at ang ating pagninilayan ay hahango sa libro ni Lucas. Galing sa Kabanata ikapito at sa talata labing isa hanggang labing pito. Katulad ng sinabi ko kanina, ano kaya ang nangyari sa byuda na namatayan ng kanyang anak na binata? Dahil nung unang panahon, nung panahon nila Jesus, ay napakahalaga ng mga lalaki. Sila lang ang nabibigyan talaga ng, ng, uh, ng role o ng bagay na talagang ganap. At sila lang ang kinikilala. Ang mga babae ay wala. Wala silang saysay. Kaya't dahil byuda siya at nawalan siya ng anak, gano'n na lamang ang hirap na daranasin niya dahil wala nang mag-aaruga sa kanya. At ano ang nangyari nung nakita siya ni Jesus? Walang atubiling pinuntahan niya ang mag-ina. At dito sa sitwasyon na ito ay ipapa, ipapagbabahagi ko sa inyo ang tatlong katangian na mayroon ng ating Jesus. Una, siya ay isang makapangyarihang anak ng ating Panginoon. At nung nakita niya at nalaman niya na namatay, anong ginawa niya? Pumunta siya sa ina at sabi, huwag ka nang umiyak. Pagkatapos nun ay hinarap niya at parang kinausap niya lang na natutulog na binata at sin- ginising niya at sinabi niya, umupo ka. At tumayo, nakaupo at nakatayo at nabuhay. Pangalawa, maawain ang ating Si Jesus, dahil naramdaman niya ang nararamdaman ng ina, wala siyang ibang ginawa. Isa lang ang pwede niyang gawin, ay ito'y makasama niya muli ang kanyang anak. Nang sa gayon ay hindi siya mangulila at mayroon pa siyang maging kasama. At ang pangatlo, napakamapagmahal ni Jesus. Dito ipinakita niya na hindi lang dahil gusto niyang magpakita ng kapangyarihan niya o dahil naawa siya, ngunit sa kabuuan. Ito ang mensahe ng ating Ama. May iparamdam sa bawat, sa pamilyang ito, ang pagmamahal ng Ama. Dahil mahal na mahal niya, kailangan magkaroon sila ng pag-asa. Kailangan magkaroon sila ng buhay na ayon sa kalooban ng Diyos. At mangyayari ito kung silang dalawa ay magtutulungan. Mga kapatid, ang tatlong M na ito huwag natin kalilimutan. Mapagmahal, maawain at makapangyarihan. At ganoon din po ang nangyari sa buhay ko. Nung nawala ang aking asawa isang taon at kalahati, hindi ko naramdaman ang tunay na kawalan dahil ito'y pinunan ng Panginoon ng kanyang pagmamahal. Ito'y pinuan, pinunan ng Panginoon ng kanyang mga biyaya dahil alam natin na sa, kung tayo'y lalapit sa Kanya, masusumpungan natin ang tunay na kapayapaan, tunay na pagmamahal, at tunay na pag-ibig. Kaya mga kapatid, kung anong man meron tayong nawalan sa buhay natin, lumapit tayo kay Jesus at doon makikita natin ang tunay na sagot. Kung kayo'y nabasbasan at na at nagustuhan ang aking sharing, maaari po bang i-like and share ninyo? At alam kong marami pang mabibiyayaan. God bless us all.